Okay, sa gabing ito ay mayroon kaming tour ngayon. Punta kami ng ano, oh, lalaki ng crown na mayroon crown. <laughs> Punta kami ng este. Kasi yung asawa ng pinsan ko, may ano, may nang-asawa ng dumagat kaya doon. Kaya magkarga muna kami ng ano, wala makita eh.
Gas.
Ng gas. Kasi malalayo nga yung puntahan, kaya magkarga muna. Ito yung mga pugi ng mga driver, oh. Oh. Pugi. So mula dito ngayon, ang aanuhin namin ay nasa 10 kilometers mula sa Tuya hanggang doon sa kadulaan ng Este Junction. Yan. Paahon kami ngayon. Ayan. So yung ano, yung kalsada ng simento to, dito lang to, puto lang. Uy, makabina to. <laughs> Patigasa pa eh. Ito, yung ano, yung sikuhan pala to. Yung ano na. Ito medyo matibigat-bigat to. So, nung panahon dito, ako gumawa ng mga dito, yung mga istasyon ng ano, pinagawa nila, ako gumawa niyan. Saka yung simbahan dyan, kami rin gumawa niyan.
Tayo na sa lubak.
Ito na. Dito na, ito lang Kalbaryo, na patalon-talon ngayon namin sakyan namin ngayon. Yan.
Ang Kalbaryo.
<laughs> Yan ang unang istasyon ginawa ko. Yan. Makita pa ibang istasyon dyan. Oh, guys, tingnan mo ang kalsada, oh. Ang ganda ng kalsada dito, maganda. Oh.
Patag.
Up.
Patagilid.
<laughs> Patag, oh, patag, patagilid. Takbo. <laughs>
Patag ba naman? Patagilid.
At saka ano siya, lubak-lubak. <coughs> Ito yung isang isa pa dito na ginawa ko yan. Yan, istasyon. Tuwing mahal na araw, dito sila. Yan pa, ayan. Pangatlo. Ay, di talaga obra ang tricycle ko dito. Ha?
Ah.
Yung tricycle ko hindi obra.
Oo.
So dapat sinunod, di ba? Dapat ano? Dapat sinunod nila to. Okay ba? Ah. So, hirap talaga po ito dito. Actually, kami naka-tricycle lang kami. Ano? Habal-habal. Habal-habal. Mahaba-habang ano to. Mahaba-habang ahon nito. <clears throat> Pero talaga naman, ay, sa gate pala, no? Ahon no? Sa gate. <coughs> Ah, may bahay na pala ito. Sukatan namin dyan eh, baba eh. Yan sukatan namin, baba dyan sa amin. Dito tayo ngayon, dahan-dahan. So, mga viewers, ito ngayon yung aming adventure na pabulusok. Kaya dahan-dahan ito, <laughs> dahan-dahan ito kasi baka tumambling kami dito. Ayan oh, tingnan nyo. Oh. Ang ganda ng daan, oh. Ayan oh.
Di may drawing eh.
Oh. Ah, hindi oh. Hindi, itong gusto ng mga artist eh. Itong gusto ng mga artist, yung mga sira-sira ng mga daan, drawing. Oo. Yan, oh, ganda ng daan eh. Oh. Oo. Alam mo kasi yung daan nito, eh, Buelo! Alam na alam ng driver, ano, yung daanan. Oh. Sige. Tulak.
Ang lakas naman talaga. Kailangan ito, malakas ito katulak. Yan, sige. Sige. <laughs> Yan. Inunahan ko ni motor. <laughs> Inunahan ko na. Sige. Karera tayo. Oh, sige. Una, yeah. <coughs> Yeah. Andito kami malapit sa ano, tinatawag na gate. Ah. Sa super ganda pa naman ang daan na yan eh. Oh. Ayan, no? Oo. Kita niyan? Oo.
Alog-alog guys.
Oo. Swabing-swabe talaga. Talagang mapapaaray ka talaga. Sa tindi. Ayan pa, oh. Saan yan? Yeah. Andito na kami sa tinatawag na gate. Ito ng panahon. Yan. Yan. Oh, walang bahay, may bahay, wala pa. Wala pa, walang bahay dyan, walang bahay yan. Yan. Sa gate na kami. Papaahon kami ngayon ay mag-uumpisa ng papaahon na kami na papuntang Puting Buhangin. Ano? Magbabawas kami ng kwanto, ng brake pad. Hawak mo long. Bakit mambling ka? <laughs> Kaka-vlog mo. <coughs> Ang daan na yun, no? Oo. Oh, yan, no? Uy, oh, nabitin ako, ah. Ayun. Abdullah. Pandalag ka? <laughs> Baka naiwan ka. Ito na, ang isang ahon namin. Yan, oh. Yan, mga tingnan nyo, guys. Oh. Yung daan na yan. Ha?
Kaya pag kayo siningil ng mayroong habal-habal na ganyang presyo, huwag kayo umangal kasi mayroon daan talaga. Angal pa kayo, kayo mag-drive, punta rito. <laughs> Kung di kayo manakit yung ano nyo, manakit yung katawan nyo sa <laughs> ikot-ikot ng manobela ng motor. Pati nga ako to, nahirapan nga ako eh. Oh. Kapag sinabi ng may-ari ng habal-habal na 20 mil, 20 mil bayad nyo. Huwag kayong umangal. Kasi adventure to eh. Itong the best adventure. Hard. Hard adventure. Yan oh. You know. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Yan yung daan oh. Eh bali pag nag-mirror ko dito, bakal to bakal. Hindi na simento para wala nang ano. Tik-tik na lang. Hindi na to, hindi tik-tik lang, hindi tok-tok, tik-tik na lang. Yeah. Yeah. Timbang mulong, timbang. Ano? Oh. Ah. Ito pala sila yung mayroon dito. Yan oh. Yeah. Kasama ko kasi yung asawa ng pisan ko. Eh, napabalitaan yung asawa ng pisan ko na may asawa yung pisan ko, may asawa sa este ng dalawang dumagat. Kaya na, talagang ano eh, namumwersa talaga siyang pumunta rito eh. Gusto niya makita yung dumagat. Ay, buntis yung dalawa. Dumagat. Kaya gusto pumunta dito. Ay, delikado to ngayon kasi baka mag-away yung dalawang mag-asawa ngayon. Ah. Ah. Yeah. Mulong. Pwede yan. Sige. Yeah. Ano? Yeah. Ah. Unahan mo, mulong. Unahan mo. Yeah. Ah. Oo, hirap yan, oh. Ako tuloy na yan. <coughs>
Tulog na, boy.
Ah. Yeah. Oh, nakita mo na yung kalsada dito.
Kain ah.
Ha? Ganun kalsada, oh. Oh.
Kapit lang.
Oh. Ha? Kapit lang.
Yeah. Patay mo. Oh, talaga mahirap talaga. Ayun pa. May isa. Oops. Oops, patay mo. Ha?
Alog-alog ba?
Napahiya tuloy ako sa inyo kanina. Napahiya tuloy ako ngayon. Sabi ko, itali na lang. <laughs> Ah, ang kapal ng mukha ko, no? <laughs> Kahit ako hindi ko payag na 1,000 lang dito mga ito eh. Hindi ko payag. Ano yan? Ay pumunta kayo rito. Yun na nga lang, ay magtiyaga kayo sa 20 mil na upa dito. Kaya i-PM nyo ako kung gusto nyo yung hard adventure. Now! PM. Ha? I-PM nyo ako. Yeah! So gabi ka lang, yung pagpunta dito, siguro inshallah, pagka may time tayo na pumunta rito na umaga para kita-kita nyo rito. Pero ngayon lang ay ito'y ano, ito'y sapilitan natin pumunta ito kasi nga yung asawa ng pinsan ko ay gustong pumunta rito. Gusto niya maranasan na umakyat sa este ng gabi. Kaya tingnan nyo yung daan, oh. Ganda na dito. Ayan, oh. Ganda na dito. Oh. Talaga naman ay lumayak ay talagang tumatalo na. <laughs> Akay hindi mo papartidahan ay talagang tumatalo na. May mga bakod na, oh. Ba. Hindi lang kami naglayasan dito, kami malaki lupa dito. Ito ang tawag na puting buhangin. Yan. Pag sinudsod kasi ito, puting buhangin daw. Actually, dito buhangin eh. Lupa ito, lupa. Tingnan nyo, no? Ang ganda ng daan naman ulit. Tingnan nyo. Yan. Kung alam nyo sa Bohol yung Chocolate Hills, ganito dito, ang daan. Parang Chocolate Hills. Ang daan. Ayun, oh. Oh. Ah, katawa yun. Hindi mo na dagdagan. Pinalit mo naman eh. Yan, oh. Ah.
Pantay, no? Pantag. Pantagtag talaga. Pantagtag. Ha?
Kalsada.
Oh, yan oh. Puto na dyan eh. Okay na dyan. Ah. Ayan. Swabing-swabing na dito ha. Swabing sub-sub.
Yung aakyat ng bagong kain.
Ah, kay huwag kang umakyat ng buong kain. Appendix ang abot mo rito. Eh, kung di lang na, ano, na bankrupt yung este, ang ganda to. Baka syudad nito rito. Ito kasi yung ano, ginawa ni Imelda Marcos dati na kuha na Little Baguio. Ito yun eh. Ito nga guys, tapos na po yung aming sakripisyo. Yung aming ano, ang aming paghihirap sa pag-ahon. Ngayon po ay simentado ito hanggang to sa este na. Ayan oh. Ito ang ganda, no? Ah, putol-putol kasi yung bursa, putol-putol din kasi. Oh, butas-butas kaya ganun kasi nangyari dito. Oh. Pangalawa, politics system. Di ba, kung sino mang maupo, yung nauna mga proyekto, nawawala na yun. Bago panibago na ulit. Wala pala eh, no? Ito.
Tao kaya dyan?
Meron yan. Ito yan. Ito ang bahay yan. Kami tao. Ayan. Loloy. Asan si Loloy?
Bumaba sila eh.
Si Gogoy.
Wala, ako lang mag-isa dito.
Saan sila ngayon?
Bumaba sila.
Sa baba? Doon sa baba?
Saan sila bumaba?
Nung linggo, sabay-sabay sila.
Linggo?
Hindi, doon sabi, dito si Gogoy.
Hindi umakyat.
Ha?
Hindi umakyat.
Saan sila?
Yung pag-uwi na nakala Tito Nono eh.
Hindi, galing siya doon eh. Wala doon. Galing siya doon eh. Galing si, sabi ni nanay mo, dito raw si Kwan, dito sila.
Pag nung linggo pa bumaba, di pa bumabalik sila lahat.
Ha? Kahon pa?
Lahat sila di bumababa.
Kailan sila bumaba?
Nung linggo pa.
Oh, giba na to, no? Tuklap na. Pabigas-bigas eh yung ano, simento dito eh. Paggawa, pabigas-bigas lang.
Ayo.
<laughs> Yeah.
Oh, siya, oh. Okay. Loob mo na yun, paahon din, paahon. Pauwi sila, kami pabalik na.